Oh, hello guys! Welcome sa ating panibagong video for this morning. Ayan, gumagala tayo dito ngayon guys sa Humayan ni Beboy Bañares. Yan guys, oh, napakalawak ng humayan dito. Humayan ito guys ng aming mga silingan. Kaya gumagala po tayo para hindi naman tayo mainip dun sa bahay. Gumagala ako sa mga kaibigan ko dito sa Tabuk. Malapit lang kasi guys ang yung humayan dito sa aming bahay. Kaya ayan, nagsuri-suri muna. Ano, nag-umpisa ng mamunga ang humay. So, itorta ka mo diri guys karong buntaga. Mananaw ta og humay. So, let's go. So, ano yan nakita karon guys sa humayan. Yan, oh, nagsimula na po siyang magbunga.
Guys, sobrang ganda na ng kanilang humay dito. Yan o. Nagbunga na talaga ang kanilang pagsisikap sa kanilang pagtatanim ng palay. Then super ang ganda ni ng ano guys, ng panahon ngayon kasi di mainit. Kaya nasiyahan akong maglibot dito sa mga silingan namin na humayan. Kaya thank you very much sa inyong walang sawang support guys kay Cacho TV. Ayan, God bless, God bless kanatong tanan. And hinaot nga di kayo magsawa na manood ng ating mga video sa araw-araw. God bless and amping.